Naku po. Uh, totoo ba ito? Si uh, Bato po, si Senator Bato po ay uh, nag-concede o sumuko na sa senatorial race sa uh, midterm election twenty twenty-five. Totoo ba yan? <laughs> Mga kababayan, may ipapakita ako sa inyo, ano, mga ka-explore. At uh, gusto ko magbigay nga rin po kayo ng inyong mga reaction o saloobin tungkol po dito. Pero bago yan, kung uh, bago ka rin po sa aking uh, channel, bago ka pa lamang, eh, magmakaawa muna ako sa inyo. <laughs> Oo, pasubscribe naman po dito sa aking munting channel. Huwag mo na rin po sanang kalimutan ang uh, mag-like sa video at kung hindi naman po uh, kalabisan, eh, pakishare na rin po yung video. Maraming maraming salamat po. Magandang araw po muli sa ating mga ka-explore at sa ating mga kanayon. Ano po? Hindi ko po maintindihan talaga itong uh, si uh, Senator Bato de la Rosa. Oh, alam niyo kung bakit? Kasi dati, noon, mm, sinabi po niya na ang survey ay hindi naman uh, makakaapekto sa kanya. Yan ang sinabi niya ha. Bumaba man daw o tumaas ang rating niya, eh normal lang daw po yan. Pero bakit ngayon? Ano po? Oo, nag-react na po siya. Bakit ngayon? Parang uh, natataranta, naapektuhan na po siya dito sa mga lumalabas po na survey. <laughs> Oo, tingnan po ninyo ito. Ito ay post ng uh, Impact Leadership. Ayan. Parang wala na eh. Hopeless. Ayan, hopeless na po si Bato. Uh, para manalo po siya sa pagka-senador itong uh, midterm election ng uh, twenty twenty-five. Basahin ko po para sa inyo kung medyo maliliit po ha, basahin natin. Ang sabi ni Bato, kung hindi nyo ako gusto labanin ang droga, then huwag nyo na akong ibalik sa Senado. <laughs> I can promise you the moon. Naku talaga ha. Uh, the stars. Ano pa? And the heaven above. Ano ba? Parang uh, medyo matalinghaga ito si Bato ah. <laughs> All I can promise you is I will fight. Ano sabi niya? Uh, ano sabi niya? All I can promise you is I will fight to death. Oo. Yung problema natin sa illegal droga. Oo, yung illegal na droga. Yan daw ang kaya niyang ipangako. Grabe ko mangako talaga itong si uh, uh, Senator Bato de la Rosa. Mm-hmm. Kung di man tayo palarin dahil sa issue ng droga, ano po? Yan ang sabi niya. Dahil nilalabanan natin ang problema sa illegal drugs, then no problem.
I can go home and plant kamote. Oo. Sa aking, yan, doon daw sa kanyang bayan sa Santa Cruz, Davao del Sur. Wala akong problema dyan. Ayan, oh, yan mga kababayan ang sinabi po ni Bato de la Rosa. Napakarami, mahaba po yun. Kaya lang, uh, binasa ko lamang yun nandun po sa post. Pwede po ninyo basahin po yun. Ito po. Okay, habang uh, nagsasalita ako, pwede po ninyo basahin yung kabuuan yan. Ayan, eh, para sa akin, para sa akin lamang po ito mga kababayan ha. Yung uh, war on drugs ni uh, Duterte at saka nitong si Bato, ano po, uh, ito ay isang malaking failure. Yan po ay isang malaking kabiguan. Yan. Oo, eh, pero ano to ha, grabe itong si Senator Bato. Oo, kung makapagsalita ito, eh parang napakalaki po ng ambag o uh, tinatawag nating accomplishment niya dito sa nasabing war on drugs. Grabe. Oh, eh, pinagtataka ko lamang, napakarami po. Oh, ang dami pong mga malalaking pangalan ang di umano'y mga drug lords ang uh, naglutangan or uh, lumabas doon po sa investigasyon or hearing ng Quadcom. Eh, ah, bakit? Bakit hindi sila nagalaw noong panahon ng kanilang kampanya laban sa droga? Yan ang pinagtataka ko. Isa pa, bakit ayaw ni Senator Bato de la Rosa na humarap po sa Quadcom para magpaliwanag, hindi ba? Dati nga po, kung matatandaan po ninyo mga kababayan, dati noon, sinabi po ni uh, De La Rosa, ni Bato, na kung haharap si Duterte sa Quadcom, sasamahan daw niya. Oo. Eh, nung humarap si Duterte, biglang no-show siya eh. <laughs> Oh, bakit nga kaya no? Bakit no-show siya nung uh, humarap na si Duterte sa Quadcom? Di ba? Eh, palagay ko, mahirap na eh. Mahirap na dahil sa mga, alam mo naman, mga magagaling at mga matatalinong tanong ang mga pinapakawalan ng mga mambabatas natin. Oo, eh baka pag nagkataon, magkanda mali-mali itong dalawa nito at uh, magkabiglaan, eh magkasalungat pa ng sinasabi. Nako, eh abay lalong uh, mayayari itong dalawang ito <laughs> magkakataon eh, di ba? Mayroon akong mga tinignan na mga comment ano sa mga komentor dito sa nasabing post uh, tungkol po sa sinabi ni uh, Bato na uuwi na lang daw siya ng Davao at magtanim ng kamote. Nako po, English po ito. <laughs> Unawain niyo na lamang po ha, unawain niyo na lamang. Okay. <laughs> English eh. Uh, ang sabi nitong isang komentor, Definitely, sabi niya, definitely, I never voted him in the first place. And I'm happy I did not. Well, uh, sa bagay, eh, kahit naman po ako, sa totoo lamang po, hindi ko rin po binoto itong si uh, Bato. Ayan. Hindi ko binoto itong si Senator Bato. At kahit nga po itong si Bong Go, eh, hindi ko rin ibinoto ito. At lalong-lalo na po itong uh, si uh, dating Pangulong Duterte. Sa totoo lang po, sa style po ng uh, pananalita kasi ni uh, Duterte noong uh, panahon po ng uh, nangangampanya siya, eh, ito para sa akin lang, wala akong tiwala. Wala akong katiwa-tiwala. Biruin po ninyo para ipangako niya or nagbigay siya ng tatlong uh, buwan na palugit para labanan ang, ang uh, droga. Uh, mawawala daw sa loob lamang ng tatlong buwan ayon sa kanya noon. Nawala ba o lalong dumami? Nakita po ninyo, humingi pa siya ng another three months extension. Pero wala talaga. Wala talaga. Ang nangyari, tukhangan ng tukhangan lamang. Oo, wala pong nahuhuling malalaking isda. Mayroon man, yung hindi siguro kampi sa kanila. <laughs> Ito pa, ito pa, oh, tingnan po ninyo. Ito pa isa. Sino ba may gusto sa'yo? O yan. Ah, ito ay uh, patungkol kay Bato yan. Sino daw ba may gusto sa'yo? Sa tingin ko, wala na halos. O konti na nga lang, eh baka mamaya kamag-anak na lang nito ang uh, gustong bumoto sa kanya. <laughs> Ay, meron din, meron din yung mga D D S. Oo. Hanggang ngayon, eh, panatik pa rin yan. Ito pang isa, sabi niya, dapat noon pa, para hindi ka na sa Senado nagkamote. <laughs> Isang pamilya lang naman ang uh, ipinagtatanggol mo eh. Oo, isang pamilya lang naman ang ipinagtatanggol mo sa Senado. Iyan ang sinabi nito. Kaya mabuti pa, kamote may pakinabang. Talaga naman, ano? <laughs> Masama. Masama ang loob ng taong bayan. Ito naman, oh, ito, ito, ito pa. Dapat nag-bodyguard ka na lamang kay Duterte. Oh, doon ka naman loyal. Walang pakialam sa taong bayan. Walang ginawang kundi kampihan ang mga amo. Ayan. Yan ang sabagay, totoo po, totoo po yung obserbasyon na yan. Oo, wala na po siyang ginawa po doon sa Senado kundi kampihan ang kanyang mga amo. Amo man o partner. O eh, bahala na po kayo. Ito pa, sabi ng isang komentor. Please do us a favor. Go home now. <laughs> Ito, ito, tama ito, tama ito. Uh, ang sabi po ng isang uh, komentor, uh, ito ah, sabi niya, Bato, following your logic, six years ka sa Senado, bakit hindi nawala ang droga? Yes, totoo yan.
Anim na taon nila ni Duterte plus anim na taon niya sa Senado. At ang agenda niya ay puksahin ang droga. Pero bakit hanggang ngayon? Ang dami pa rin. Hmm. Mabuti na nga lang po mga kababayan at mga ka-explore. Uh, sa kasalukuyan, ang administrasyon ay seryoso. Tahimik lamang po, hindi nila pinangangalandakan na nilalabanan ng droga. Pero obligado, obligasyon po ng gobyerno na labanan po itong illegal drugs. Tahimik pero nagtatrabaho. Kaya ayon, sunod-sunod ang huli ng uh, mga ito. Ano? Halos uh, walang malaking encounter dahil nga talagang sumusuko. Di ba? Pero kung totoong may manlaban man, aba, eh, sa tingin ko naman, hindi naman papayag ang ating uh, mga kapulisan na maunahan o ang, o ang ating uh, mga law enforce, enforcement unit patungkol sa droga. Eh, hindi naman talaga magpapauna yan. Natural lamang, lalaban at lalaban sila. Ito ang matindi. What? <laughs> Di kami papayag na umuwi ka na lang sa Davao at magtanim ng kamote. Ganon-ganon na lamang? Oo. Kailangan managot ka kasama ang iyong sinasamba mong among berdugo sa batas. <laughs> Ito pa, I C C will not allow you to go home. <laughs> Iyari ka ba to? Nako, pabiktim ka kasi. Huwag kang pabiktim, uh, Senator Bato. Uh, dapat maging matatag ka. Eh, bilang isang dating pulis, matatag ka. Naging P N P chief ka, magpakatatag ka, labanan mo. At uh, ika nga'y, uh, uh, ika nga isalba mo ang sarili mo. Kung uh, sa tingin mo ay isa kang victim or biktima, eh lumaban ka. Oo, di ba? Li, uh, linisin mo ang pangalan mo. Di ba? O, ito pa. Good idea. Mas bagay po at how much po ang per kilo. <laughs> Nako. O yan, oh, Senator Bato, ha? Oh, hindi pa man nagsisimula yung pagtatanim mo ng kamote, eh may mga ano na po, may mga buyers na po. Mm, so maganda ito, maganda. Eh siguro mas maganda, agahan nyo na po. Agahan nyo na po ang pagsisimula ng pagtatanim ng uh, kamote para dumami pa yung uh, mga buyers or uh, kukontrata. Ayan, oo. Nakakatuwa talaga ang ating mga kababayan. Pero sa totoo lamang po, ramdam ko. Yan, oo. Ramdam ko na galing po sa puso ang kanilang mga komento at mga argumento laban po dito kay Senator Bato de la Rosa na magtatanim na lamang po ng kamote. Ay, nako talaga. Ikaw naman ka-explore, ano pong masasabi mo? Malaya po kayong magpahayag ng inyong saloobin at komento, damdamin. Bukas po ang ating uh, comment section para po sa inyo. Maraming maraming salamat po uh, sa inyo pong uh, panunood at uh, pakikinig. Happy New Year na lamang po sa inyong lahat.